Ito yung tilaok nito mga kagubat, pakinggan nyo. Napakaganda ng boses. Mukhang bata pa. Pero pag titignan mo yung itsura niya, mukhang matanda na siya. Tsaka mahaba na rin tahid mga kagubat. Yan. Uh, may edad na rin talaga. Pero ang boses napakaganda. Pakinggan nyo mga kagubat ha. Oh, narinig nyo mga kagubat? Ito yung hinahabol ko. So yun, magandang umaga mga kagubat, no? So yan na yung nahuli natin nakaraan, no? Nakaraang araw, kahapon pala yun. Yung manso na o pangati na nakabitaw, no? Na ating kinati, no? Na maraming nagko-comment bakit daw mailap, uh, maamo na. Tapos may nag-comment pa doon na sarili ko na lang daw yung nagtitiwala sa akin, niloloko ko pa, diba? Oh, hindi niya siguro naintindihan yung caption mga kagubat. Ang sabi ko ay uh, yung sabi ko ay uh, nakalagay naman sa caption mga kagubat na uh, unang huli ni Buyugin, pangati na nakabitaw, no? And then may sinabi rin ako sa video na nakabitaw na pang uh, pangati na nakabitaw, pag nahuli akin na lang daw, di ba? So siguro hindi niya naintindihan kaya nakapag-comment sila ng gano'n. So mga kagubat, ipapakita ko sa inyo yung huli ko. Yan na yun siya, manso, no, na actually alaga din yan siya mga kagubat ng kaibigan ko na ibibigay niya talaga sa akin. Yun nga lang, nung araw nung linggo, madaling araw, nakabitaw kasi nabutas yung lagayan. So nagchat din siya sa akin agad-agad nun. Subalit, uh, Lunes ko na na-receive, no? Kaya agad-agad ko na pinuntahan. So, yun na nga, mabuti at uh, hindi pa nahuli ng mga tao na nandun. So, yan siya mga kagubat. So, ito mga kagubat, ipapakita ko naman sa inyo mga kagubat. Ito ay nahuli noong March fifteen, no? Ito ay uh, bigay rin ng aking kaibigan. Ganun talaga kapag uh, mabait. <laughs> Ito ay nahuli ng March fifteen na bigay nga ng aking kasama, kakilala. Dahil ako yung nag, ang kwento kasi is ako nagbinta ng manso niya, no? Ng manso niya. Ngayon nung nabili yung manso niya, ako rin yung nagbili ng pangati o manso na ginamit niya ngayon, no? Nakahuli nung una, tapos nagsabi siya na may maliit daw yung busis doon. Maliit yung busis na labuyo na kapag ka nahuli niya is ibibigay niya sa akin. So narinig ko sa video, napakaganda ng busis, mukhang bata pa talaga mga kagubat. Kaya nung huling, nung binalikan niya uli, nakahuli na siya nung una, mga sunod na araw, nung March fifteen nga, Kinati niya uli mga kagubat. So ito, nahuli. Kaya binigay niya sa akin. So ngayon mga kagubat, ipaparinig ko yung tilaok niya sa inyo mga kagubat ha. So yan yung huli ko kapon. Ito yung tilaok nito mga kagubat, pakinggan nyo. Napakaganda ng boses. Mukhang bata pa. Pero pag titignan mo yung itsura niya, mukhang matanda na siya. At saka mahaba na rin tahid mga kagubat. Yan. Uh, may edad na rin talaga. Pero ang boses napakaganda. Pakinggan nyo mga kagubat ha. Oh, narinig nyo mga kagubat? Ito yung hinahabol ko sa labuyong to nung narinig ko yung boses sa video ng kakilala ko, no? Actually hindi ko naman hindi ko naman talaga hiningi sa kanya. Kumbaga siya yung nagsabi na ibibigay niya sa akin. Kaya sabi ko yun, sinabi ko talagang kursunada ko yung boses. Ayun, nung nahuli, eh, napakabait naman. At uh, alam niyo naman, mabait naman tayo. Talagang binigay niya mga kagubat. Kaya ito, piano lang yung kaliskis nito mga kagubat. At uh, yun, yano lang talaga siya mga kagubat. So, sa boses lang ako nainganyo, no? At saka sa kulay niya mga kagubat, kasi yung kulay nito is medyo dilaw, medyo gold. Kaya at uh, yun, subukan natin gawing pangati ito ngayong April, ngayong uh, Holy Week. Di ba? Napakaliit ng boses. Kapag ka hindi nyo siya nakita mga kagubat, nagtitilaok siya, ma masasabi nyo talaga sa sarili nyo na bata, no? Na bata pa yung uh, tumitilaok na labuyo o alpas, di ba? Pero kapag ka nakita nyo siya, hindi nyo sukat akalain na ganun yung boses niya. Oh, di ba? <laughs> Napakaganda mga kagubat. So yun mga kagubat, maraming salamat sa panonood ng aking video. At kung isa ka sa mahilig sa labuyo at nagkakasundo tayo, please subscribe naman sa aking YouTube channel. At uh, papindot ng notification bell at uh, para may update ka sa mga susunod ko pang video na uh, tulad nito. So mga kagubat, salamat.